Brothers and sisters in the Lord, magandang gabi po sa ating lahat. Inyong kapatid, Brother Noe Dora, broadcast live from Parañaque City, Metro Manila. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, bless this program by the power of the Holy Spirit. Open our hearts and mind so that we can understand the mysteries of your word. We ask this through Christ our Lord. Amen. A reading of the Gospel according to John. Do not let your heart be troubled, but believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it is not true, I will not told you that I am going there to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you into myself, so that where I am, you are there also. Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise be to you, O Lord Jesus Christ. Sa araw na ito, narinig natin ang mga kalamidad sa iba't ibang dako ng Pilipinas, mga pagsalanta sa bagyo na tumama sa Bicol Region, particularly sa Masbate, na nagdala ito ng takot at maraming mga pamumuhay ang nasisira at maraming mga namamatay. At sinundan kagad ito, mga kapatid, sa lindol ng Northern Cebu, kung saan maraming mga bahay ang nasira, maraming pamumuhay ang nasira, at maraming buhay ang nawala. At pagkatapos, sinundan ito ng malaking sunog sa Davao City, and then sinundan kaagad sa sunog ng Cagayan de Oro City. At iba't ibang mga aksidente at trahedya sa kadagatan na mga nangyayari. At sa araw na ito, October 10, brothers and sisters, October 10, na rinig natin ang napakalakas na lindol sa Davao na 7.5 ang kaniyang lakas sa lindol na nangyari. Kaya maraming mga gusali ang nasira at hindi pa man natin narinig na mayroong casualty kasi sa dahilan na araw, hindi gabi, kaya nakapag-exit kaagad ang mga tao sa iba't ibang mga gusaling nanganganib sa pagbagsak dahil sa napakalakas na lindol. Kaya sa gabing ito, ating ninais na babasahin natin ang isang ebanghelyo na magpapaalaala sa atin sa pangako ng ating Panginoon Kristo. Sabi na sa John chapter 14 verse 1, "Do not let your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it is not true, I will not tell you that I will go there and prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, so that where I am, you are there also." Nangako ang Panginoon na huwag kayong mag-abala, huwag kayong matakot.
No? Maniwala kayo sa Ama at maniwala kayo sa akin. Believe in God and believe also in me, no? Kasi sa tahanan ng aking Ama ay maraming mga tirahan. Diba? So kaya sa gabing ito, mga brothers and sisters, sa daming nakakatakot na mga pangyayari, patuloy tayong mananalig sa Panginoon. Brother Rinaldo Plania from Minglanilla, Cebu, magandang gabi po. At kahit sa mga lugar, marinig natin ang mga kalamidad. We always pray, Lord, ilayo mo kami sa mga kalamidad, sa mga pangyayari, sa mga kapanahonan ngayon. Ipinangako mo nga ng Panginoon sa Psalm chapter 91 na kahit anong mangyari sa mga kapanahonan, mamamatay ang 10,000 sa kanan mo at sa ang 1,000 sa kaliwa ay hindi ito makaabot sa iyo. Kaya sa atin ay talagang mananalig tayo sa Panginoon. Brother Noy, magandang gabi, maayong gabi, brother, bro, diri sa amoa kusog kay ang bag-o lang aftershock. God bless us. Kaya, oo nga, narinig namin sa balita, no? Ang napakalakas na lindol, kaya apektado kayo dyan sa inyong mga lugar, lalo na ang Butuan. Ngunit with all of this, patuloy tayong mananalig sa mga pangako ng Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. He is going to take care at huwag tayong magpanik. Always trust in the Lord that in His love and in His care, we are safe, my dear brothers and sisters. Kaya ako naman, yung nagbigay ako ng mga talk sa Cebu, that was September 23 to 30. So pagka 30, sumakay ako ng barko pa Cagayan, naglindol ang Northern Cebu. Okay? And then, doon sa Cagayan, mayroong mga gathering until October 5, mayroong gathering, no? And then October 6 ng gabi, pumunta kami sa Zamboanga para sa meeting namin sa aking spiritual advisor, Archbishop Julius Tunil. And then 7, bumalik ako sa Cagayan para ma-catch ko yung flight sa ng October 8 ng 11 p.m. ng gabi, Cagayan to Manila. So, pagdating ko dito sa Manila, no, kahapon, October 9, dito na ako, mayroon naman ako mga meeting. Kaya nga pumunta ako sa Manila, may mga talks, so sa C5. And then pagkatapos, nakauwi ako dito kagabi, at saka ngayon nandito pa sa Manila, biglang naglindol ang Mindanao. Para bang ang makita natin na galing ako sa Cebu, umalis ako sa Cebu, naglindol ang Cebu.
Pumunta ako sa Mindanao, umalis ako sa Mindanao, yung nandoon ako sa Mindanao, no? Naglindol ang La Union. <laughs> Di ba? And then, sabi lang, may lindol sa La Union. Lumipad ako dito sa Manila, wala nang lindol ang Northern Luzon, no? Dito na ako sa Manila, naglindol ang Mindanao. No, para bang yun, natawa ako sa aking sarili na para <laughs> sa awa ng pagmamahal ng Diyos, hindi ako nahabol. Ibig sabihin na mayroon pang misyon na ibinigay si Lord sa akin kasi umalis ako sa Cebu, naglindol ang Cebu. No? Dumating ako sa Cagayan, naglindol ang La Union, Northern Luzon. Pumunta ako dito sa Manila, sa Luzon, naglindol ang Mindanao. No, di ba? So, galing ako sa Biliran, that was pumunta ako sa Biliran September 18, umalis ako sa Biliran September 22, pumunta sa Cebu, no? Biglang nagbagyo sa Masbate. Kasi kung nagbagyo pa yun sa Masbate, nandoon ako sa Biliran, maputol yung aking mga schedule. All my schedule is destroyed, disorder. Kasi hindi ako makalusot kasi naabutan ako ng bagyo, nandoon pa sa Biliran. Kaya, my dear brothers and sisters, parang God is there. No? Ma-feel ko sa iyong sarili na nandyan si Lord. No? Umalis ako sa Cebu, naglindol ang Cebu. Pagdating ko sa Cagayan, naglindol ang Manila. Iniwan ko ang Mindanao, pumunta sa Manila, naglindol ang Mindanao. Diba? So, parang hinahabol-habol ka pero hindi ka rin nahabol. Hindi yan ibig sabihin na makapangyarihan tayo, kundi nagkataon lang na iyon ang mga nangyari at para ay ipinaalam sa Panginoon na mayroon ka pang misyon. Kaya hindi ka naabutan sa bagyo, hindi ka naabutan sa lindol. So ngayon, lilipad naman ako papuntang Mindanao. Nanalangin tayo na, Lord, please kaawaan mo ang Luzon na walang mangyaring masama. Stress na ang mga tao, Lord. Please, ipalaalam mo sa kanila ang iyong pangako. Huwag kayong mag-alala. Trust in God and trust also in me. Kaya sa ating may mga karamdaman, manalangin tayo, mga kapatid. Lalambingin natin si Lord. Lord, pagalingin mo ako. Kasi Lord, kung magagaling ako, Lord, paglingkuran kita. Pero kung kukunin mo man talaga ako, Lord, Lord, kung kukunin mo man talaga ako, Lord, huwag mo naman akong pahirapan. Just invite me in a simple way that when I close my eyes, I am with you.
Hindi ako gusto, Lord, na mahirapan aking pamilya, ma-stroke ako, na hindi ako makalakad. Kailangan ako ng tao na mag-alaga sa akin, Lord. Huwag mo naman akong ilagay sa mga sitwasyon na ganun. Kung kunin mo ako, Lord, kunin mo ako. Pero pwede na ba, Lord, na ipaghanda mo rin aking pamilya na mayroon silang mga pamumuhay. Ma-ready aking pamilya na aalis ako, they are prepared by your mercy and love. No? Kaya, Lord, kung mayroon pa ako mga misyon, di ingatan mo ako, i-protect mo ako. Pagalingin mo ako, Panginoon. Kaya sa oras na ito, brothers and sisters, magmakaawa tayo kay Lord. Yung may mga karamdaman, yung mga mayroong mga financial problem, mga brothers and sisters, sabihan natin siya, "Lord, wala na akong pera. Kailangan ko talaga, Lord. Mayroon ako mga babayaran sa electricity, mga utang. Lord, maawa ka sa akin na mabayaran ko to." No? Kay Lord tayo magmakaawa. Kaya sa gabing ito, mga kapatid, ako naman, may flight man ako mamaya, 3:25 a.m. pabalik ng Mindanao. Nanalangin ako, Lord, na makagising ako, Lord, mga 1 p.m. Huwag mong pahintulutan na makatulog ako ng talagang tulog na tulog, maiwanan ako sa eroplano. At Lord, saan man akong lugar, paroon, saan man ako magpunta, Lord, ingatan mo ako. Bigyan mo ako ng good health, Lord, na kahit palagi ako maulanan dahil sa aking mga travel, pero Lord, kaawaan mo ako. Kaya nakita ko ang pagmamahal ng Panginoon, mga kapatid, na in spite sa aking palaging paglakad from one place to another, mababasa sa ulan, no? Hindi naman ako sinisipon, hindi ako linalagnat. I'm still in good health by the grace of God. Kaya, yun ang ating hingi sa Panginoon sa gabing ito. Lord, ano man ang itong problema ko, nangailangan ako ng pinansyal, wala akong ibang matakbuhan, Lord. Ikaw na lang talaga, Panginoon. Kung tatakbo ako sa aking kaibigan, sa aking kapatid, tatanggihan man nila ako. Tatakbo ako sa aking mga kumpare, mga kumare, tatanggihan nila ako. Pero alam ko, Lord, na hindi mo ako tatanggihan. Kaya sa gabing ito, Lord, lalapit ako sa inyo. Bago ako matulog, Lord, alam ko na you are the God of surprise. You are the God who makes the way. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga paraan. Ikaw ang Diyos na ng mga milagro. Pwede ka, Lord, nagagawa ng milagro at kaawaan mo ako, kaawaan mo kami, kaawaan mo kaming lahat na naparito ngayon.
Kaya ilagay natin, mga kapatid, ang ating sarili sa presensya ng ating Panginoon Kristo, in the presence of the Blessed Trinity, with the Blessed Virgin Mary, Saint Joseph, all the saints, and all the angels. Let us come to the Father in the name of Jesus and by the power of the Holy Spirit and present our needs tonight at this very moment. Panginoon, nakita mo ang aking mga viewer na nandito ngayon. Kung ano ang kanilang mga problema, Lord, ako ay humihingi sa iyong awa na bisitahin mo sila, Panginoon, ang kanilang hinihingi na kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Hipuin mo ang kanilang katawan, Panginoon, upang sila ay magkaroon ng kagalingan, upang sila ay makapagpatuloy sa paglilingkod sa inyo. Panginoon, kaawaan mo rin ang aking mga kapatid na mayroong mga financial problem na buksan mo ang pintuan ng kalangitan at ipadaloy mo ang pagpapala sa lahat ng mga nangangailangan sa gabing ito upang sila rin ay makapaglingkod sa inyo. As I depart from Mindanao, please protect me, loving Father, from any harm na makarating ako sa Mindanao bukas kasama ang iyong pagmamahal at pag-ibig. And with your divine provision and protection, Panginoon, you will supply all my needs according to His riches in glory. As we end this program, we commit everything to you through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Mga kapatid, salamat po sa inyong panalangin. Medyo inaantok na ako, then gigising pa ako ng 1 p.m. So matulog na ako kasi uuwi ako sa Mindanao. And please pray for me for divine protection sa pag-ibig at pagmamahal ng Diyos at saka divine provision na magpadala siya ng maraming blessings, i-equip niya ako financially sa aking mga travel araw-araw, saan man ako magpunta, magbahagi sa karanasan na kasama ko si Lord. At i-provide niya ang lahat kong pinansyal na pangangailangan because He is the great provider, our Lord Jesus Christ. Maraming salamat sa ating pagsama at sana ingatan kayo ng Panginoon at kasama ang iyong buong pamilya. Good night po, and bukas I will have arrived alive in Cagayan de Oro City.